Akala ng marami kapag artista ka, masaya ang buhay, parang walang problema. Lagi kang nakaayos, nakangiti sa harap ng kamera at laging masaya sa mata ng publiko. Pero ang hindi alam ng karamihan, may mga artista rin na umiiyak sa gabi. May mga sikat na babae na naging biktima ng pananakit, ng asawa, ng boyfriend, ng taong minahal nila. Hindi lang pisikal na pananakit kundi minsan emotional, mental at minsan pa nga nakamamatay. Sa video na ito, babalikan natin ang mga kwento ng ilang sikat na artista na piniling tumahimik noon pero kalaunan ay naglakas loob magsalita. Ilan sa kanila ay nilabanan ito at nakalaya, pero may ilan ding hindi pinalad. Mga totoong kwento, totoong sakit, pero higit sa lahat, mga kwento ng tapang at pagbangon. Daiana Menezes. Si Daiana Menezes ay naging kontrobersyal noong taong 2013 matapos mag-post ng cryptic messages sa social media. May larawan siya na may dugong damit, luha at hashtag na freedom. Ayon sa mga ulat ng Inquirer CBN, ito ay patama sa umano'y karanasan niya sa relasyong puno ng control at emotional na pananakit kasama si Benjo Benaldo. Bagamat hindi siya nagbigay ng direktang paratang, sapat na ang kanyang mga mensahe upang maunawaan ng publiko ang kanyang sinapit. "Kung hindi ako magsasalita, sino pa?" aniya. Sa kanyang pagbangon, bumalik siya sa modeling, media work at women empowerment causes. Si Pilita Corrales, kilalang Asia's Queen of Songs, ay minsang dumaan din sa masalimuot na yugto ng kanyang buhay na hindi alam ng marami. Sa ilang panayam, inamin niya na siya ay naging biktima ng domestic abuse sa loob ng 10 taon habang nasa isang relasyon. Ayon sa kanyang salaysay, madalas siyang saktan noon ng kanyang partner na si Amado del Paraguay. Kabilang na ang insidenteng binato siya ng telepono sa tenga hanggang sa ito'y magdugo at pati ang pagkawala ng kanyang boses dahil sa matinding pananakit. Sa kabila ng paulit-ulit na pambubugbog, nagtagal siya sa relasyon dahil sa takot sa pagiging mag-isa at sa pag-aakalang wala ng ibang taong tatanggap sa kanya. Ngunit dumating ang araw na naglakas loob siyang kumawala sa mapanakit na sitwasyon at tuluyang iniwan ang relasyon. Kalaunan, siya ay nakatagpo ng bagong pag-ibig kung saan nakasama niya hanggang sa kanyang pagpanaw. Didith Reyes. Ang singer na si Didith Reyes ay isang alamat sa musikang Pilipino. Ngunit sa likod ng tagumpay sa entablado ay isang babaeng basag ang loob. Sa kanyang mga huling panayam bago siya pumanaw noong 2008, inamin niyang siya ay sinaktan ng mga naging karelasyon, pinagbubugbog, pinahiya at binabastos. Dahil sa trauma, siya ay nagkaroon ng matinding depresyon at pagkahilig sa alak. Hindi siya tuluyang nakaligtas sa kanyang emotional na sugat. Ngunit ang kanyang pagsasalita ay nagsilbing aral para sa iba na ang pananakit ay hindi dapat kinukonsinti at ang boses ng kababaihan ay dapat pakinggan habang may buhay pa.
Sugar Mercado. Sa programang Magpakailanman, isiniwalat ni Sugar ang kanyang karanasan bilang biktima ng domestic abuse. Sinaktan daw siya ng kanyang dating kinakasama at ang mas masakit pa, nagaganap ito sa harap ng kanilang mga anak. Sa mahabang panahon ay nanahimik siya dahil sa hiya, takot at kawalan ng kakampi. Ngunit sa tulong ng kanyang pamilya, nakalaya siya. Ipinaglaban niya ang karapatan ng kanyang mga anak na lumaki sa mapayapang tahanan. Nagbalik siya sa trabaho, naging mas matatag na ina at nagsilbing boses para sa mga ina na biktima rin ng pananakit sa tahanan. Ana Jalandoni. Isang aktwal na krimen ang naging headline noong 2022 nang si Ana Jalandoni ay isinugod sa ospital matapos bugbugin umano ng nobyong si Kit Thompson. Sa social media, naglabas siya ng mga larawan ng kanyang mukha na puno ng pasa at sugat at agad itong umani ng simpatya at galit mula sa publiko. Sa tulong ng PNP, siya ay nakaligtas mula sa hotel kung saan nangyari ang insidente. Matapos ang lahat, nagsampa si Ana ng kaso at naging aktibo sa kampanya laban sa gender-based violence. Sa isang post, sinabi niya mga katagang, "Gusto ko lang na marinig niyo ang totoo. Sana wala nang sumunod sa akin." Sa kabila ng trauma, pinili niyang magsalita at ipaglaban ang sarili at ang mga babaeng natatakot pa ring magsalita. Maria Teresa Carlson. Ang kwento ni Maria Teresa Carlson ay isa sa mga pinakamasaklap sa showbiz. Isa siyang dating beauty queen at aktres na naging biktima umano ng domestic abuse sa kamay ng kanyang sikat na politikong asawa. Ilang beses siyang nagsampa ng kaso, ngunit hindi siya pinakinggan ng hustisya. Noong taong 2001, natapos ang kanyang buhay sa isang trahedya. Ayon sa mga ulat, tumalon umano siya mula sa ikasampung palapag ng condominium sa Mandaluyong. Bago nangyari ito, tila nawala na siya ng pag-asa. Hanggang ngayon, ang kanyang pangalan ay paalala pa rin sa lahat na dapat pakinggan ang boses ng kababaihan bago pa man sila manahimik habang buhay. Ai-Ai de las Alas. Maikli ngunit matindi ang naging pagsasama nina Ai-Ai de las Alas at Jed Salang. Ilang buwan lamang matapos silang ikasal, ay isiniwalat ni Ai-Ai sa publiko na siya ay sinaktan ng kanyang asawa. Sa isang eksklusibong panayam, umiiyak niyang inilahad ang ginawa sa kanya. Binugbog umano siya habang may CCTV sa kanilang kwarto. Matapos ang insidente, agad siyang nakipaghiwalay at nagsampa ng kaso. Hindi naging madali ang kanyang paghilom, ngunit sa kanyang pananampalataya sa Diyos at pagmamahal sa kanyang mga anak, unti-unti siyang bumangon. Nakatuon siya sa spiritual healing, therapy at mga gawaing nakatulong sa kanyang recovery. Sa huli, mas pinili ni Ai-Ai ang sarili at ang mga taong tunay na nagmamahal sa kanya.
Ruffa Gutierrez. Ang buhay may asawa ni Ruffa kay Yilmaz Bektas ay nagsimula sa pagmamahalan, ngunit nauwi ito sa bangungot. Lumipat si Ruffa sa Turkey upang doon manirahan kasama ang asawa at mga anak. Ngunit makalipas ang ilang taon, umuwi siya sa Pilipinas na umiiyak at durog ang damdamin. Ayon kay Ruffa, siya ay sinaktan, kinulong at inalisan ng karapatang makipag-ugnayan sa kanyang pamilya. Sa kanyang panayam sa The Buzz noong 2007, ibinunyag niya ang sakit at takot na kanyang tiniis. Matapos makalaya sa relasyon, nagpagamot siya at dumaan sa matagal na proseso ng emotional na paghilom. Sa tulong ng kanyang ina na si Annabel Rama at ng buong pamilya, unti-unti niyang binuo muli ang kanyang buhay. Nakatuon siya sa pagpapalaki ng kanyang mga anak at muling nakapagtrabaho sa telebisyon. Pagkatapos ng ilang taon, nagkaroon ng muling komunikasyon si Ruffa kay Yilmaz para sa kapakanan ng kanilang mga anak. Isa itong patunay na posibleng magkaroon ng kapayapaan pagkatapos ng bagyo. Claudine Barretto. Si Claudine ay matagal nang minahal ng publiko bilang isang mahusay na aktres. Ngunit sa likod ng kanyang mga pelikula at teleserye ay isang matinding laban na kanyang pinagdaanan, ang mapait na hiwalayan nila ni Raymart Santiago. Noong 2013, isiniwalat ni Claudine na siya ay sinasaktan ng kanyang asawa. Hindi lang pisikal kundi emotional din. Ipinakita pa niya sa media mga pasa at galos bilang patunay. Dahil sa sunod-sunod na alitan, nauwi ito sa hiwalayan at matinding laban sa korte para sa kustodiya ng kanilang mga anak. Matagal na tahimik si Claudine pero nang magsalita siya, nagsilbi siyang boses ng mga kababaihang matagal nang natatakot magsumbong. Sa mga sumunod na taon, pinili ni Claudine ang tahimik na buhay kasama ang kanyang mga anak. Ang mga kwento nila ay patunay na ang pananakit ay hindi pumipili ng estado, ganda o kasikatan. Ang abuso ay tahimik ngunit malupit. At sa bawat kwento ng sakit, may kwento rin ng muling pagbangon.